Magandang araw mga kababayan, mga kaibigan, Luzon, Visayas at Mindanao, lalong-lalo na dyan sa Mindanao, my homeland. Uh, itong mga nakarang araw, matagal po akong hindi naka-upload kasi medyo tinamaan tayo ng trangkaso. Ito, wala na tayong lagnat, ano na lang, ubo-sipon na lang. Nakaka, kakaano ko, kaka subaybay, uh, napapanood ko rin sa mga social, sa social, number one sa social media, itong mga nagsipag-file ng C O C, kan, Certificate of Candidacy, lalo na itong sa mga senador. Ang tatamis, pag, pag ganito talagang magpa-file ka, tapos mag-speech ka sa harapan, talagang lahat ng mga gusto mong sabihin, mga, mga makabuhi, magpatay. Sobrang tamis, mga tatamis na mga salita. Diyan mo ngayon malalaman yung mga nagsasabi ng mga mapagkumpara mo ba, mapagkumpara mo bawat isa sa kanila, yung may mga sense ang mga sinasabi at saka yung iba naman nagdudunong-dunungan ba, alam mo yung umaak na maraming alam, pero sa totoo lang hindi niya alam ang pinaka-problema, pinaka dulo, pinakasulok na problema. Ako, sampulan ko lang tong isang ano na to, isang tumakbo na to. Alam ko kung sa inyo supporter kayo nito, pero ako nasilip ko agad yung butas ng mga ano niya eh, plataforma niya eh. Alam kong pamilyar nyo si ano, si Benjamin Benjamin Abalos, Benhur Abalos. Ang galing mo, tol. Nagpapak halatang ginagamit mo pa sa ano mo ah, ginagamit mo pa sa plataforma mo, yung mga pinagsasabi mo, halata naman talagang wala kang alam. Sa totoo lang talaga, wala kang alam. Napanood ko yung mismong video niya. Siguro napanood nyo na rin. Ang, ang ano niya, ang plataforma niya, kung titingnan nyo, search nyo sa Google o kaya sa Facebook or sa YouTube, makikita nyo. Unang-una doon, yung pinakaano niya, yung kuryente. Kasi mataas daw tayo sa Asia, ang may pinakamataas na bill na mahal na kuryente, pinakamataas na singil sa kuryente. Tama yun. Ngayon, ang gusto niya kasing remedyohan, Ang sabi niya, nagbabase siya sa ano ah, sa Senado noong twenty twenty-one na Senate hearing. Susi ang sinabi niya, sinabi daw ni Susi, di ko alam kung sino tong Susi na to. Sinabi, ngayon ginawa niyang basis yon, ginawa niyang basihan. Ang sabi po niya doon, ang Mindanao daw at saka Visayas ba yon? Basta sure ko sa Mindanao ang sinasabi niya. Tapos di ko lang sure kung kasama Visayas. Alam ko Luzon, Visayas nga. Ay, Luzon, Visayas. Visayas at saka Mindanao. Nag, nag-generate daw tayo ng excess sa Mindanao. Ha? Sa mga kababayan ko dyan sa Mindanao, shout out sa inyo. Dyan daw sa Mindanao at sa Visayas, nag-generate po daw ng excess na kuryente na pwedeng patuloyin dito sa Luzon kasi nga short dito sa Luzon sa sobrang daming tao. Ngayon, ang sinabi niyang excess, two thousand five hundred forty-three megawatts. Malaki nga yun, malaking bagay talaga yun. Ngayon, natatawa ako, napapaisip ako. Yung source niya na pinagkuhaan ang pinagbasihan nun, itong si Susi, sabi niya, ika nga niya Susi daw, di ko nga kilala kung sino yung Susi na yan. Doon sa Senate hearing niya to na, ano, na nag, nag-base siya, twenty twenty-one, na may exist daw na two thousand five hundred forty-three ang Visayas at saka Mindanao. Ngayon, ang balak nila, ang balak niya, ang, gusto, ang ginigiit niya, pagdugtungin uh, yung mismong mga poste, mga, anong tawag niyan, yung mga para makarating dito sa Luzon. Siyempre, tatawid mo ng dagat yon. Alam ko kayang-kayang gawin yon kasi pulo-pulo lang naman tayo eh. Uh, kumbaga, hindi naman sobrang lawak, layo ng dagat. Kayang gawa ng paraan yun, natatawid ngayon tulay eh. Sa dagat eh, yan pa kayang poste. Kaya yan kung moderno talaga pag is pag anuhan. Pero may ibang option dyan. Pwedeng dito mismo sa Luzon. Ang lawak ng land area ng Luzon eh. Kaya natin siguro, siguro ang dami pa namang magawang paraan dyan para makagawa pa ng ibang mapagkuhaan ng ano, source ng kuryente. Bukod sa mga falls, pwede pang magdagdag ng mga solar. Yung nuclear sa Bataan, kung mabubuksan yun, di, di ko sure ha. Para sa akin, ayaw ko nung, ayaw na ayaw kong bubuksan pag ganun kasi nga pang long term ngayon na pakinabang, pero pag bumigay naman kasi mayroon siyang taning eh. Palagay natin, uh, ilang dekada lang siya pwedeng ano, pagdating talaga sa hanggang doon lang siya, lifespan ng mismong ano, pasilidad, delikado kasi yun yung radiation na nakakamatay. Ngayon, back to topic tayo sa yung sa Luzon, ay sa Visayas, sa Mindanao na sinabi ni Benhur uh, Abalos. Ito ha, kung makari-, makarating to sa'yo, mapanood mo to, ding ito, ta, maano mo to, ta, pag-isipan mo to. Kasi real talk to, totoo to. Ranas ko to sa probinsya. Ang sinabi nyo, ang sinabi mo, base dun sa source na pinanggalingan ng sinabi mo na may exist kami sa Mindanao. Exist kami ng two thousand five hundred fifty-three na megawatt. O, megawatts. Kasama na dyan ang Visayas. Sabihin na natin totoo yun. Pero maniwala ka sa hindi, Benhur Abalos, bago ka gagawa ng plataporma, saliksikin mo muna yung totoo. Kung ano ba talaga ang sitwasyon sa Mindanao or sa Visayas pagdating sa mga kuryente. Kasi siguro buong buhay mo dito ka lang madalas sa Manila, sa Luzon, nakatira. Di mo naranasan siguro ang short, shortage ng kuryente. Naranasan mo na ba? Ako, tanong ko sa iyo, Benhur Abalos, naranasan mo na ba? Yung habang nanonood ka ng T V, biglang nagkukulay green yung T V, sabay mamaya-maya biglang lilinaw, kukulord. Maya-maya biglang didilim na naman. Pati ilaw dumidilim, sumasabay sa T V, nagkukulay green hanggang nag-black and white, hanggang babalik na, lilinaw na naman. Dahil yan sa short, shortage ng kuryente po. Hindi siguro, hindi mo naranasan yan, Benhur. Kami, ako, ranas na ranas ko yan. Al- alam mo bakit? Ang kuryente sa syudad or sa sentro, sa lungsod ba? Kasi sa probinsya, lungsod, pinakamadalas. Kasi nasa pinakasulok. Sa lungsod, ako, ranas ko na sa lungsod sa amin. Kami, nasa sityo lang, sakop sa isang barangay na ang barangay sakop sa lungsod. Ilan kami? Sa Zamboanga del Norte po ako. Ilan kami nagkukonsumo dan, nagkukonsume ng kuryente. Ang source namin, siguro isa or dalawa lang pinanggalingan. Ngayon, ang sa area namin, ang nakalagay, isang Isang twenty watts, twenty watts ha, isang twenty watts na transformer. Tapos kaming nakatira, siguro higit sa, tingin ko lang, estimate ko lang, hindi bababa sa ano eh, isang daan. Lahat sa ano lang yon, sa sityo lang yon. Eh kung isakop mo pa yung buong barangay, sabagay, sa ibang barangay, iba naman yon, meron naman doon. Kami sa amin lang, sa sityo lang namin. Siguro hindi kami bababa na isang daan din kahit papano. Maliit-liit na bahay pero may mga kanya-kanyang linya. Nagbabayad ng tama, may mga kwent-, sariling kwentador. Pero sa twenty watts na nilagay na transformer, may isa lang dyan na magsisindi ng welding machine. Pag, pagsindi niyan, pag, pagdiin ng ano ng rod niyan, yung ilaw namin lahat nagkukulay green. Dumidilim yung T V, nagkukulay green mismo. Pagbitaw ng rod, malakas naman yung ilaw namin. Pati T V nagkukulor. Lahat yan, lahat kami nadadaanan ng ano, konektado. Kasi po, yung twenty watts na yan, kulang na kulang yung pondo na enerhiya ng kuryente na maiipon dapat para kayang i-survive yung ano, pu-, lugar namin. Baga, pagdating sa isang sityo, isang drop wire lang po ha. Legit po ito. Baka naman sa Nico, sa Zamboanga del Norte, marinig nyo to. Baguhin nyo na po to. Somewhere dyan sa ano, sa Sindangan. Mayroon po dyang lugar na ang ginagawa nyo eh, isang ano lang, isang drop wire lang na malaki, yung pang commercial na drop wire ha. Iba kasi yung pang household na pang ano lang, pang bahay lang talaga. Y-, may dra-, dalawang klase po kasi ang drop wire natin na papuntang bahay. May pang commercial, mas malaki talaga yon. Mahal ang ano din nun, medyo mas mahal din ang per meter. Ngayon, yung pang household, maliit lang talaga yon. Talagang pang ano lang, pang bahay lang talaga. Pang commercial kasi pwede kang gumamit ng mga heavy ano nun, yung malalakas talaga kumonsumo ng kuryente. Ngayon, ang ginagawa, ginagamit nila yung pinaka ano lang, malaking drop wire na kayang mag-supply sa maraming bahay. Ngayon, ang problema lang, isang, isang ganun lang, tapos nag, nag-letter Y lang, nagdudugtong-dugtong lang hanggang dulo, tapos makita mo isang, ang nakalagay doon na support, ano lang, isang transformer lang na twenty watts. Isang, isang bahay lang magsindi ng Welding machine, automatic, nagpipiyok na yung T V pati ilaw. Minsan nasusunog pa talaga yung ilaw, hindi na nakabalik. Tuluyan na namatay. Pati yung T V namin, minsan wala na, pumiyok na. Nadali yung ano, yung board, short circuit. Ay short circuit, shortage sa kuryente. Tapos umiinit pa yung wire. Kasi nga hindi na kaya. Hinihigop ng ano, hinihigop ng welding machine yung mismong kuryente. Pati nung kapitbahay. Kaya pagbitaw, pagbuga, boom! Minsan sumabog pa yung ilaw. Kaya mahirap talaga pag ganyan. Kaya nag-i-exist kasi nga kulang, kulang nga yung kulang nga yung papuntang ano kasi parang na, na-filter doon sa twenty watts lang na pundo. Nagsasuffer yung sa mga sulok ng mga nakatira sa bahay. Pero yung pinaka-syudad, pinaka-sentro, malalaki ang nilalagay ng mga wattage ng ano. Hindi mo ramdam nag-short kahit ilan pa yung welding machine dyan, okay. Pero yung sa mga dulo, sa mga sulok-sulok, kawawa talaga. Tapos sabihin nyo, may excess, may excess nga kasi nga hindi naman naibibigay ng tama yung dam, yung tamang lakas ng ano eh. Dapat pair lahat yan. Bawat barangay, pair yan. Eh kung siguro nag, sabihin nyo nung paglagay niyan, konti pa lang nakatira, bakit wala pa ba, wala ba kayong update kung ilan na yung nakatira dyan? Bawat, bawat pag itong sa ano ah, sa part no ng ano ah, sa Nico. Hindi nyo ba na ano diyan, nanonotice kung ilan na bang ilan na bang household ang nagpaparegister diyan sa lugar na yan? Enough, enough pa ba yung mga ano diyan, nakasuporta diyan ng mga transformer, yung wire na pinanglagay nyo? Di ba dapat palitan nyo na yung tamang poste na may dalawang linya, dalawang ano? Yan yung pinaka ano eh, pinaka mas common sa ano eh, dapat eh. Kaso dun sa amin, sa lugar namin, sa sitio, nakita ko isang drop wire lang talaga galing sa barangay kasi sitio na kami, sakop kami ng barangay. Sitio lang kami, isang drop wire lang pina, pinadaan doon, sabay ang dami na namin nag-di-divide doon sa ano na yon. Tapos lagyan lang ng isang transformer, kaya kawawa talaga, transformer na mababa pa yung kapasidad. Short, short kami. Sa totoo lang, short sa kuryente. Pero sabi ni Benhur, nag-exist nga daw ng two thousand five hundred forty-three Luzon ay Visayas at saka Mindanao na yon. Pinagsama siguro. Kung gusto pa itawid sa Luzon. Anong klaseng pag-iisip yun, oh? Doon pa nga lang sa amin, mayroon na kaming ano, hindi pa nga narinig yung hinaing namin tungkol sa kuryente. Itatawid mo pa sa Luzon. Dadagdagan mo pa yung problema namin doon eh, sa kuryente.
Yung sa syudad di mo ramdam eh. Pero sa mga lungsod, sa mga barangay, naku, napakaramdam namin yan. Mahirap doon. Tapos paggastusin mo palayo, lalo yung gobyerno. Patawid yung kuryente, patagos-tagos doon sa ano, Visayas at saka tatawid pa ng Luzon. Kung tutuusin, kayang gawin. Pero malaking gastos. Maniwala ko sa'yo, Benhur, kung isa-suggest mo dyan pag umupo ka dyan sa Senado. Isa-suggest mo dyan na magpatayo ng maraming source ng kuryente para mapamura. Kasi ang kuryente kasi competitive din yan eh. Kung maraming nagpapatayo, nagtatayo ng ganyan, source niyan, at lisensyado at may ano, private naman eh. Dapat kasi gobyerno ang humawak niyan, hindi ano eh, hindi public eh. Ay, ang tawag nito, hindi private. Dapat nasa gobyerno yan, dapat. Eh ngayon naging private kasi. Kaya wanto sawa sila eh. Pinagkakitaan ng husto yung kuryente. Eh ngayon, ang taong bayan tayo ang naghihirap, nagsasuffer sa mga ano, mga loss ng ano nila, generation nila, generate nila sa ano nila. Kahit yung maputol dahil sa ano, sa kalamidad, matumba yung mga poste, charge nila yan sa tao, sa mismong ano, consumer. Napakalala kung pag-aralan, aralin natin yung ano, mga patakaran nila sa kuryente, itong mga nagmamay-ari ng kuryente. Lahat sa atin sinushoulder yung mga ano nila, mga expenses nila dyan sa maintenance. Kung tutuusin, sa kanila yan eh. Sila lang yung may negosyo ha, negosyo din yan eh. Sila lang yung may negosyo na walang lugi. Kasi ultimo sira ng kalikasan, sa ang konsumante ang nagbabayad. Pati yung mga ano nila, mga maintenance nila sa kuryente. Madalas dyan sa atin nakadagdag, pinadagdag yan. Kaya magulat ka na lang may mga ano, dagdagan pa, may V A T pa. Sa gobyerno talaga yan na income. Pero yung mismong ano nila, mga generation, ang tawag niyan, loss na ano nila sa kalamidad, kadalasan sa atin yan. Yung nakaw, nakaw na ano, mga tawag, may tawag niyan, may term niyan, jumper. Sa atin yan. Sa atin lahat yan, dinidivide yan sa lahat ng konsumante sa lugar na yan. Saan may jumper. Kaya kawawa talaga tayo. Hindi nare-regulate kasi wala din, wala ding batas na nagbabantay, nagsisilip sa mga may-ari, sa mga owner ng ano niyan. Mga <coughs> may-ari ng kuryente na yan. Tulad ng mga Meralco dito sa Manila.
Kaya dapat sana makaabot to sa'yo, Abalos. Pag-isipan mo muna mga sinasabi mo sa plataporma mo. Di mo alam ang mga problema sa mga sulok-sulok na lugar. Nakabase ka lang kasi dito sa Manila eh. Yun lang po. Salamat.
I wanna hear you sing it.